Are you ready?
Hello guys! Hello guys! Good morning po sa inyo lahat. For today's video, magpapainit tayo. Ayan. Kailangan natin magpainit para yung likod natin mainitan. Tapos iinom tayo ng ayaw niya. Habang nagpapainit, inom tayo ng ano, yung ano to eh, yung may ano, tubig na mainit to tapos may nana. Init. Ayan guys, hanggang dito na lang. Thanks for watching. Hello guys, for today's video, ayan, dahil ano, dahil ma, ano, ma, ano tayong kumain ng gulay, kumbaga ano akong, mahilig akong kumain ng gulay. Kaya ang ginawa ko naman guys, bumili kami ng mga ano, yung talbos ng kamoting pula, talbos ng kamoting pula, tapos alugbati, kangkong. Ayun, ginulay ko yung dahon, tapos itinanim ko yung ano nila, oh. Eto, alugbati. Ayan. Eto, ka, ano, kamoteng pula. Tapos, ayan, may kamatis ako, guys. Kamatis. May bunga na yung kamatis natin. Tapos, ano, mayroon siyang ano, yan, mga ano yan, hinakot ko yan, mga, ano tawag dito, yung lupa, ayan. Ayan siya, oh. Ito yung mga nilagyan ng mga, ano, laban na gatas. Nilagyan ko siya ng ano. Tapos ito yung mga mineral na ano, mga gagamitin. Tapos, ano, patayin ko muna yung tubig kasi. <laughs> Dinil-, tuwing umaga yun, dinidiligan ko talaga yun. Ayan, may mga tanim pa kami dito. Ayan. Tuwang-tuwa ngayon yung amo namin, yung buhay pa yung amo namin, tuwang-tuwa yun kasi, ayan, may tanglad din kami, may tanim kaming tanglad. Ayun, kangkong, talbos ng kamoteng pula, ayan. Tapos mayroon din kami mga aloe vera, yan, di ba? Ayun. May ano pala, oh, tumubong ano, kamatis. Ayan siya, guys. Pakita ko sa inyo ang taba ng ano. Dito sa labas, ang taba ng, ang tanim ko na ano.
Ito, oh. Talbos ng kamoteng pula yan. Tapos ito yung kangkong. Ayan yung mga lata, nilagyan ko ng ano, ng mga lupa. Ayan, oh. Alugbati, ang dami. Siya. Mayroon pa akong tanim doon sa kabila. Ayan yung kangkong, guys. Kangkong. Yan, may tangla din dito. Yung ginagawa ko. Tuwing umaga, pagkatapos ko magpainit, ayan yung ginagawa ko. Ayan. Mayroon pa doon sa kabila. May tanim pa ako doon sa kabila. Ika, tatay doon sa kabila. <laughs> Ayan, pag umaga pagkagising ko, ano, mag-inom muna ako ng mainit tubig, tapos magpainit ako doon sa tuktok. Pagkatapos, ano, yun, papunta na ako dito, didiligan ko yung mga tanim ko. Tapos saka ako maglinis dyan. Malaki yung lilinisan ko, pero okay lang. Enjoy. Enjoyin. <laughs> Ayan, oh, may, ano yan eh, kalabasa. Tinanim namin. Eto nga, oh, yung lupa, inanuhan ko siya na. Yan, tataniman ko yan siya, alugbate. Ito din, lupa din to. Lupa yan. Anuhan ko yan siya ng alugbate. Dito, ang taba din ng ano ko dito, oh. Ng alugbate ko dito. Ay, ang taba, ang ganda. Kasing ganda ko. Char. <laughs> Mahilig ako magtanim-tanim. Kaya, alam mo, pag gusto mo talagang magtanim dahil mahilig ka kumain ng gulay, gumawa ka ng pag ginusto mo, maraming paraan. Kaya hanggang dito na lang, guys. Thanks for watching. See you the next video. Thank you so much, everyone. Kaya ano ako guys, nagtanim ako ng mga gulay kasi ano, mas marami yung gulay na kinain ko kaysa ano sa kanin. Uunahin ko yung ano, eto tuwing umaga, ayan, magsasabaw ako niyan, higop ko yung sabaw, tapos gulay, saka ko kakain ng kanin. Kaya ano, taba na. Pag masipag kang kumain ng gulay, magtanim ka. O, ano pa to guys, yung fresh, di ba? Walang ano, wala siyang chemical. Kaya, thanks for watching for today's video. Ayan. Ayan guys, oh, mayroon tayong talbos ng kamoteng pula. Dito may kangkong tayo. O, kangkong. May kangkong. Tapos may tangla din tayo dito.
May tanglad. Andito kasi siya sa ano. Ito tanglad. Tanglad, tapos ayan, alugbate. Dami yan. Yung alugbate ko, ang tataba niya. Hinakutan ko pa yan ng ano, ng lupa. Tapos ito yung ano natin. Kamatis. Kangkong. Yan lang kasi nabubuhay dito yung kangkong. Tapos ito yung tanglad. May tanglad yan dyan. Tatlo yan tinanim ko. Bumili ako ng ano, ng tanglad. Tapos yun. Kaya guys, thanks for watching. Gandito lang. Sinishare ko lang sa inyo ang tanim ko. <laughs> Kasi masipag ako kumain. Guys, for today's video. And dahil wala kaming tubig sa ano, sa taas. <laughs> Buhatin na natin yung tubig. <laughs> Akyat tayo doon sa taas. <laughs> Ang lakas ng hangin sa ano, sa, sa labas. Ayan guys, hanggang dito na lang. Thanks for watching. For today's video, pumunta kami dito sa park. Habang walang tao. Ayan yung tinatambayan namin. Thanks for watching guys. Thank you so much everyone.
Tinawagan.
Hello guys, for today's video, ayan, may dala kaming pagkain. Ayan. Ayan, Indomie, tapos shahi. Tapos yan. Dito kami kakain. Kasi ano, para pagdating sa bahay. Thanks for watching.
Malamig.
Hello guys, for today's video, kain po tayo.
Siya.
Yung manok na ano, tinikdik. Walang ano. Ito yung ginawa natin. Ang lakas ng hangin. Mainit pa siya. Kain po tayo.
Kain kami dito sa park. Ito.
Yan.
Sarap niya.
Init-init pa. Mainit pa.
Dapat bibili lang kami ng ano, ng kubos. Sabi ko, mas masarap yung bagong luto. Kain po tayo. Popcorn pa kami. Wala kasing ano. Ganyan siya. Sarap. Masarap talaga te pag ganito te, tapos bagong luto yung kubos.
Mm. Mm.
Mm.
Init pa.
Tapos may shahi tayo. Tama na yung init. Wala, sa isang ganito nabubusog ka na. Malaki kasing ginawa ko ng huli kasi wala.
Walang kutsara.
<laughs>
Yan. Galing.
Ang sarap niya pag bago yung es. Ako gumawa nito. Sabi ko gagawa ako ng ano. Mm, sarap. Ito din ganyan din. Hanggang dito lang guys. Thanks for watching. Maraming salamat pa sa inyong lahat.